Hello mga kamoymoy, welcome back to my video. Ito po guys, papakita ko po sa inyo yung aking ginagamit sa aking buhok. Ito po your argan oil Rebond. Ayan po, paano basahin yan. At ito yung G2 Keratin Milk. Ayan, milk po siya. Mahilig po ako sa mga ganyan. At saka yung Keratin Hair Care Coconut naman yung ano niya. Mahilig po talaga ako sa coconut kasi ang bango niya po. Ito at saka yung ito, mababango. Ayan lang po ang ginagamit ko sa aking buhok. Binili ko lang po to sa TikTok. Kung gusto nyong bumili, nasa yellow basket ko lang. I-try nyo, ang ganda nyo po. Kasi nagda-dry na yung hair ko, kaya binili ko siya. Ayan lang. Sandali, papakita ko sa inyo. Ito. Ayan po, oh. Ayan. Ayan siya. Diba? Ginagamit ko talaga siya. Paubos na. Ito, medyo paubos na. Hindi ko na lang ipapakita. Ayan, magbango din yan. Pero ito, ayan po, konti na lang. Magkaibang kulay siya. Ito, 2 times a week ko lang siya ginagamit. Ito, pwede siyang everyday. Kaya ayan, konti na. Coconut po siya. Ayan, tatry natin. Ayan, try natin. Ayan. Bango niya. Bango niya. Dito lang po. Bye-bye. Paalam.